Ayaw nyo maniwala na matamis to, ah.
Oo. Oo.
Lansones. Ayan.
Ay, binibigyan ng asin talaga yan?
Ah. Oo, kasi nga, diabetic ako. Gusto ko, ano, sa sobrang tamis, inaasinan ko.
Hmm. Ay, nilalagyan ng asin yan, sir.
Mm, mm.
Oh, yan mga lods. Ah, andito po si Mister Ah, ah, anong nang pangalan mo?
Mister M R Sablay.
M R Sablay.
Oo.
Oh, ito po. Ah, ini-interview. Oh,
Ah, video ba yan? Ah.
nabubulol ako si sa, sa sobrang kinagwapo mo.
Ah, ano ba? Tanggalin natin.
Uh, tagalin mo yung kwan para mabawasan konti yung kagwapuhan mo.
Ah. Ah, yan.
Ah, ini-interview ko po siya dahil ito ay naging success sa kanyang pagtatanim. Nag-aral po siya sa United States of Palpalaran, galing po ng U P ng Manila po.
Ah.
Siya po ay umasinso dahil po sa pagtatanim ng mga prutas po.
Dito.
Anong klaseng prutas yung tinani-, tinatanim nyo mga sir?
Ah, um, marami po mga original na variety po galing po ng Thailand at mga mangga po.
Ay. Oh.
Ayan, ang ano, at may mga tanim pa po ako diyan na maliliit na talong na yan, gamot sa masakit ang tiyan.
Hmm. Ah. Ay. Yan, yan sir.
Oh, maniwala ka dito, brother, itong galing Thailand na ito na mangga eh skinless.
Ah, ah. Ah, ah. Hmm. Ah?
Oh, skinless.
Ay, yan yung pinagmamalaki niyong kwan sa diyan ko po umasinso sa pagtatanim.
Oh, ayan. Oo, ayan naiiba. Kasi yung mga tamad na magbalat ng mangga, ah, saktong-sakto na to sa ano, skinless na mangga.
Ah. Nang, ah. Ah.
Katunayan nga, itong maniwala kayo, ito po siya.
Ah. Ah.
Ito, ito.
Ah.
Ayan.
Sige po, sir.
Teka, video. Video ka.
Hmm. Sir, ah, saan, saan po?
Ito.
Ah, yan.
Ah, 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 nag-harvest lang kami nung ano, ito.
Yan. Wow.
Ito po, skinless po na mangga yan.
Hmm.
At wala na akong mga bunga na ano kasi nag-harvest kami.
Asa, wa, wa.
Ito pa, meron pa dito. Oh, ito, nai, nahihinog na po.
Saan, saan? Ay, ibang klaseng mangga yan, eh, sir.
Oh.
Anong pang
Oh, ayan ang variety niyan ay manggang variety Loko Loko variety.
Hmm. Ah.
Ayan. Oh.
Hmm, yan ba yung
Oh, ayan. Ay mga tamad na ano, mga tamad na magbalat ng mangga.
Ah. Apa.
Oh, may asin tayo dito, gaganyanin mo na lang 'yan. Ah, ganyan, ah.
Ay. Oh.
Mm.
Anong lasa, sir?
Ang matamis. Ang sarap.
Matamis.
Okay, try mo.
Ah.
Mm.
Ah.
Mm. Mm.
Wala, hindi ako, hindi ako makagat.
Mm.
May pustiso kasi ako.
Mm. Ah, na. Ayan, oh. Mm. Mm.
Hmm.
Mm. Tanggal na.
Natanggal. Oh, ibang klaseng mangga yan, sir, ah.
Mm. Mm. Mm.
Magkano isang kilo naman yan, sir?
Mm.
Pag one five isang kilo.
One five. Saglit lang,
Ah, sige, sige po. Pasensya na po, sir.
Mm. Mm.
Ah, sige po, sige po.
One five isang kilo po. Kaya mga gusto pong bumili sa akin at yung mga Variety na mangga na to na variety loko-loko.
Ah, oo. Opo, kung Mm.
Variety galing Thailand.
Pati ako nangangasim ng sikmura.
Mm. Sarap po.
Pero matamis talaga, sir.
Mm. Mayroon pa nga doon mga bunga ng saging ko.
Mm. Ah.
Ibang variety naman yon.
Ah. Ibang variety na naman yan.
Variety ng ng saba ay tabag.
Tabag.
Tabag variety.
Ah, tabag variety yan.
Oh, dito lang sa aking farm yan.
Ay, yung sina, yung pinupost nyo sa Facebook na kwan, lansones.
Ah. Oh, lansones.
May lansones.
May lansones. Ang bunga ng aking sabang variety, lansones. Mm. Ito po pa yung ibang ano ko, oh, talong.
Ay. Ah.
Na maliliit na talong.
Ah.
Galing po na ng ng Afrika.
Ah. Ah.
Mm.
Mm, wow.
Mm.
Mm, galing.
Mm. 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 Tikman mo.
Magkano isang kilo niyan, sir?
Ito, two thousand kasi maliit.
Ah.
Mm. Mm. Mm.
Masarap. two thousand. Tapos yan, ilan, ano yan, sir?
May asin pa.
two thousand.
Mm.
Mag-, magkano isang kilo nito?
one five, two thousand yung talo-, talong kasi ano yun eh, gamot.
one five. Hmm. Yon mga kabsat, si
Mm. M R Sablay. Lagi mo na ko.
si ah, nakakalimutan. Sa sobrang gwapo mo kasi, sir, nakakalimutan ko yung mga pangalan ng oh, balik mo.
Ano to, balik ko? Mm.
Yan. Ah, si M R Sablay po.
Mm.
Ah, ini-interview ko po siya para makilala po ang kanyang mga tanim.
Tanim. Punta lang po dito sa Hacienda M R Sablay.
Opo. Hmm. Hmm. Yon mga kabsat.
Ah, uh, op, op, op.
Kung gusto niyo pong magpan mga kabsat, ah, magkumuha ng binhi.
Bini. Pumunta lang dito sa akin.
Hmm.
Libre po.
Libre, libre. Pwede, pwede akong makahingi po.
Oh, libre. Pumasya.
Hmm, binhi.
Oh, pwede to pag ano. Aliyah, bodyguard, hawakan mo muna to.
Hmm.
Papakita ko yung lansones.
Ay, yung lansones.
Yung mga lansones. Pwede.
O, sige sir, pakahingi ako ng binhi po niyan, ha.
Oh. Ano kasi, ah, uh,
Ang bata ng bodyguard niyo, ah.
oh, eh, hindi, matanda na yan.
Pero, matanda na yan.
forty-two years old ka na, no?
Ah.
Ayan. Ayan ang variety rin ng bodyguard ko.
Oh.
Gal galing ng Chile.
Chile.
O, Chile. Tinan mo, mukhang Chile.
Ah.
Okay. Kaya, tayo lang.
Ah, pero, pwedeng, pwedeng ma-, maalbor yan.
Diyan ka lang, bodyguard. Diyan ka lang.
Yung bodyguard mo.
Hindi, wala, marami na akong gastos yan. Eh.
Ay, eh, pan, pag, magbabayad ako ng one fifty.
Eh, one fifty.
Hmm.
O, punta ka na doon. Ito na ang bodyguard ano mo.
Oh, sige, sige. Oh.
O, masahin mo tong bagong boss mo.
Oh, sige.
Ito po ang mga ano, papakita ko. Ito ang mga saba ko na to.
Ah.
At alam mo bang tong saba na to?
Ah. Oh.
Namumunga ng lansones.
Ah?
Oo.
Itong saba mong to?
Ito wala kang makikitang mga mga bunga kasi nga nag-harvest nga kami.
Oh.
Nag-timing mo naman kasi.
Ah.
Tingin ka sa camera. Oh.
Ah, eh, yes. Ito po si M R Sablay po, mga lods.
Halika. Oh,
Pasyal po kayo dito sa kanyang hacienda.
bagong boss mo. Ayan.
Wow.
Alagaan mo yung ano, binigay ko sa'yo na ano ha.
Ah, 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 ah. Yon.
Ayan.
Ganda. Pero talagang uwi ka na sa bahay mamaya.
Oh.
Araw-araw kang may one fifty.
Oh.
Yan.
Ayan.
Asan po yung kwan? May bunga. Pero hindi pa tagbunga ngayon, no? Ng mga kwan mo.
Ayun, ayun.
O yun.
Hinog na yun.
Hmm. Ang galing.
Oh, kita mo?
Daming bunga.
Halika.
Ah.
Ang sakto-sakto, malamig dito, ah, boss.
Oh. Ay, oh, mga tauhan ko.
Asan po yung mga...
Ayan, nagtatrabaho.
Ah, ay, ta tawan niyo mga yan.
Magtatrabaho mga tauhan ko yan. Mga tauhan.
Mm, ay, ito pala.
Ito, tauhan.
Mm, ay, ito pala.
No, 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 no.
Ay, ito pala yung kwan. Aray, aray, ay, oo.
Ito, ito mga lansones. Oh, diyan na, sa kayo nakakita ng ng saba na nagbu, nagbubunga ng lansones. Hinog na po yan.
Mm, hinog na yan?
Oh, tingnan mo, tingnan mo. Matamis to ma.
Ay, mag, magkano isang kilo niyan, sir?
Ah, two five.
two five isang kilo niyan?
Oo, kasi yun na, nag, uh, nag-iisa lang yan sa Pilipinas. Ako lang nakakatanim yan.
Ah.
Ayan po, lansones, ayan.
Mm. Pero matamis yan, sir, matamis.
Matamis, matamis.
Uy, hinog na yan.
Oo, sa sobrang tamis nga, may diabetic ako, aasinan natin.
Ah. Oh.
Oh, ayan oh.
Mm.
Ayan oh.
Sige, sir, sige, sir.
Oh.
Hawakan mo muna.
Oo.
Nangagat yung nangagat yung mga tawa.
Oh. Mga bataan ko.
Oh, tika muna.
Oh. Oh.
Ay, aray.
Ayan.
Dami mong tauhan, sir, ah. Galit sila.
Oo.
Dapat.
Oo, yung mga tauhan ko na yan, masisipag lang.
Mm, oh, sige.
Silang
Ah, uh, magkano ulit na isang kilo niyan, sir?
two five.
two five. Ah, matamis na yan, hinog na yan, sir.
Yung hinog na, pagka green, hinog na.
Mm, mm.
Pagka hilaw pa, yellow.
Ah, ah, pero matamis yan, sir, matamis.
Ayan. Maraming pati <laughs> mga bataan ko, kinakagat ako.
Oh, yan. Oh.
O, ayan, ang aking variety ng lansones. Alam mo ba yan, pag ayan, hinog na yan, pag green.
Oh, tapos. Ah, ah.
Pagka hilaw, ang lansones na yan, kulay yellow.
Ah. Hmm, talagang nag...
Ayan. Oh.
Sir, pakita mo yung kan.
Oh.
Daming nagat.
Ayan. Ayan.
Ah, pakisabihin na lang po yung mga bataan mo.
O mga bataan, tira.
Oh.
<laughs> Oo, tira.
<laughs> Oh.
Ayaw nyo maniwala na matamis to, ah.
Oh, oh.
Lansones. Ayan.
Ay, binibigyan ng asin talaga yan?
Ah. Oo, kasi nga, diabetic ako. Gusto ko, ano, sa sobrang tamis, inaasinan ko.
Hmm. Ay, nilalagyan ng asin yan, sir.
Mm, mm, mm.
Wow. Oh, matamis talaga.
Mm.
Magkano isang kilo yan, sir? two five.
three five.
Ay, three five.
Mm, mm, mm.
Hmm, basta. Sige, sir.
Mm, mm.
Ah, oh, sa lahat po ng gustong bumili po ng prutas ni sir, nakakaiba.
Mm.
At kung gustong yung kumuha ng binhi po, punta lang po kayo dito sa, saan po to, sir?
M R Sablay Hacienda.
Oh, oh, sige mga lods, hanggang dito na lang po ang aming video dahil nangagat na <laughs> yung mga barkada.
Mm. Mm. Ah.
<laughs>